Yo, what's up mga four D? Nagbabalak ka bang magpa-customize sa labas ng kasa? Like mags, L E D lights, wrap, lift kit, sound setup, pero kinakabahan ka kasi baka ma-void yung warranty mo? Panoorin mo muna to bago ka gumastos. Unang tanong, ma-void ba talaga ang warranty? Ang sagot, depende yan. Hindi automatic void yan. Sa Ford Philippines, part by part basis ang warranty. Ibig sabihin, kung yung customization ay hindi related sa part na nasira, covered ka pa rin. Pero kung yung modification ang naging dahilan ng damage, hindi covered yung specific part na yon. Example, nagpa-upsize ng mags at gulong sa labas, hindi ma-void ang buong warranty. Pero kapag nasira ang suspension dahil sa sobrang bigat o maling offset, yun lang ang hindi covered. Another one, nagpa-install ka ng aftermarket electrical accessories. Kung nagkaroon ng short circuit or E C U issue dahil dito, yun ang hindi covered. Pero ang engine, transmission, body, still under warranty pa rin. Ford recommends na gumamit ng accessories na O E M or Ford approved. O kung magpapagawa sa labas, siguraduhin na maayos ang shop. Huwag bubutas ng wirings kung hindi needed. At dapat proper installation lahat. Tips para safe ang warranty mo. Tanungin mo muna sa service advisor kung anong parts ang maapektuhan. Huwag magpapagawa sa shop na hindi marunong sa Ford Next Generation Vehicle. Keep all receipts, invoice, installation notes, at huwag magpa-modify ng critical components tulad ng E C U tuning, illegal lift, or engine remap. Sure, void yan. So mga ka four D, tandaan, hindi agad void ang warranty kapag nagpa-customize ka sa labas. Pero kung yung modification ang dahilan ng sira, doon papasok ang void sa specific part. Kung may plano kang ipa-customize, comment mo dito kung anong mod ang balak mo at sasagutin natin yan kung safe ba sa warranty. So don't forget to like, share, and subscribe. This is four D, your delivery specialist.
Don't forget to subscribe and like the hit button for more Ford tips.